Nasa karagatan na ring sakop ng Escoda Shoal ang tinaguriang pinakamalaking China Coast Guard vessel na kung tawagin ay The Monster. Niradyohan naman ito ng barko ng P C G na nakadeploy din doon, ang B R P Teresa Magbanua. Ang buong detalye sa ulat ni Patrick De Jesus.
Nanatili sa Sabina o Escoda Shoal ang pinakamalaking China Coast Guard Vessel five nine zero one na tinaguri ang The Monster. Sa pinakahuling monitoring sa pamagitan ng A I S, nasa bisinidad pa rin ng Escoda Shoal ang The Monster na ilang distansya lamang ang lapit o tila nakikipagtapatan sa barko ng Philippine Coast Guard na B R P Teresa Magbanua. Simula Miyerkules pa nasa Escoda Shoal ang naturang barko ng China Coast Guard, kung kailan din ito muling pumasok sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Unang namataan ang The Monster noong Mayo malapit sa Bao de Masinloc o Panatag Shoal, habang noong nakaraang linggo naman ay inikot nito ang buong West Philippine Sea kung saan umabot pa ito hanggang sa E E Z ng Malaysia at Brunei. Kung noon ay dumaraan lamang ang C C G five nine zero one, ngayon ay mapapansing tumagal ang pananatili nito sa Escoda Shoal.
I expect that probably the Monster will remain there for some time, uh, just to sort of uh, establish China's presence and, and keep an eye on, on Teresa Magbanua. The Monster ship, actually, mostly I have I have tracked it over the past couple of years in Malaysia's exclusive economic zone and Vietnam's ex-, uh, exclusive economic zone. So having it sort of take up this position in the Philippines' exclusive economic zone is a little bit new. So, and I would expect, you know, to probably, yes, that you'll see more of it in the future.
Niradyohan naman ang barko ng Philippine Coast Guard na B R P Teresa Magbanua ang naturang monster ship ng China Coast Guard.
China Coast Guard Vessel five nine zero one within the vicinity waters of Sabina Shoal. This is Philippine Coast Guard Vessel B R P Teresa Magbanua, M R R V nine seven zero one. You are sailing within the Philippine Exclusive Economic Zone. What is your intention? Over.
Muli itong pumasok sa E E Z ng bansa sa kabila ng kakatapos lang na bilateral consultation mechanism meeting sa pagitan ng Pilipinas at China, kung saan kapwa na pagkasunduan na pahupain ang tensyon sa West Philippine Sea. Para sa isang maritime security expert, mas dapat tignan ang kinikilos ng China kaysa sa sinasabi nito.
China is that um, you always have to watch what they do more than what they say. So, you know, in this case, you know, China is, you know, having these meetings and talking about de-escalation, but China always puts the, the responsibility for de-escalation on the other party. So what China will expect is that the Philippines will de-escalate. And of course, what the Philippines and anyone who negotiates with the government of, of, of China is that, you know, you have to make sure that you don't, you know, de-escalate while China simply repositions to its advantage.
Samantala, idinaos ngayong araw sa Antipolo Cathedral sa pangunguna ng P C G Ecumenical Chaplain Service ang isang misa para ipanalangin ang mapayapang resolusyon sa West Philippine Sea.
Lahat ng resources, lahat ng assets ng ating gobyerno, ang ating vessels, ang ating barko, ang ating human resources ay ating itinatalaga para sa pagnanais na mapanatili ang kapayapaan at ang hiling natin ay ang respeto sa ating sariling teritoryo na nasasakupan ng sarili nating karagatan na sa atin alam ay biyaya ng mapagmahal ng Diyos.
Patrick De Jesus para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.